Po yung sigarilyo nating mga kapatid na katutubo.
Katutubo sa bundok.
Ay, smoke. Ayan po yung sigarilyo nila.
Ito po yung
Ay, papakita ko, baka kala nila marijuana.
Ito.
Ito. Ayan.
Retang gagamitan da rin matua, minunang matua.
Anong dahon to, kapatid?
Yung lapad ng bulong.
Lapad ng
<laughs> Lapad daw ng bulong. Ano po yan, ha? Lilinawin ko po. Sigarilyo po yan. Yan, sigarilyo nila.
Yung malapad na dahon.
Ayan, ayan, sigarilyo po nila yan. Ikaw, hindi pa naninigarilyo? Hindi pa?
Malapad na
Ayan, sigarilyo yan, oh. Baka kala ng mga ano, yan, ay pakita natin.
Oh, ito.
Ayan, sigarilyo po yan. Yan po yung sigarilyo nila sa bundok. Tapos, okay na yan. Ah, sisindihin na lang, no? Ayos pala yung sigarilyo nila, oh. <laughs> Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Ano lasa? <laughs> Okay lang. <laughs> Inaano mo pala, no? Pinapaikot mo sa papel. Ganyan pala yung sigarilyo nyo dyan, no? Hindi na pala kayo bumibili, no? <laughs> Anong dahon yun? Anong tawag doon sa puno?
Pare na, kasi lagi yung bulong ita. Pare, kaya lagi yung bulong yung tabako.
Ah, tawag sa inyo yan, tabako. Ah, tawag po sa kanila yan, tabako yan.
Atin yan, tabako.
Tabako. Eh, sa'yo.
Sir, 50 pesos lang.
Kasi yung sigarilyo, Mahal.
2 linggo.
100. 50 pag bundok sa amin. 100 na yung isang kaha.
Ah, 100 yung talagang sigarilyo ng mga unat.
Mahal.
Halimbawa, yung sigarilyo namin dito, sa bundok, 1,000 na yon. Ay, 100 na. Ang mahal.
Sa amin. Pero sa ano po,
Pero naninigarilyo rin kayong ganun? Yung sigarilyo ng mga unat.
Pag nasa ano ka, pag meron kang pera, pero wala kang pera, hindi lang.
Ganyan muna, no? Tiyaga. <laughs> Tiyaga. Pero okay lang naman. Hindi na mabaksik yan.
Saka walang lasa yun, sir. Pag nagsisigarilyo ka doon.
Pag hindi kumakain minsan eh, sir.
Ah, si ano, si Jesse Boy gumagamit din ng ganyan. Tabako pala tawag diyan, tabako. Ah, tabako. Tabako daw po yan, yan.